So guys, buksan natin ang ating order na Filipino food. Lambot na siguro ang bangus nito. Diyos ko, Maria Jose. Ayan, ang ating panglutuin sa ating, aray, sa ating, wow, wow, wow. Ayan guys. So ito na. Ito. Chips. Sino nagpadala? May chips sa order kapatid ko. Ayan guys. Ayan, pansit canton, kalamansi. Ayan. Aray. Sardinas. Ayan. Ang tuyo para sa birthday. Ang munggo. Order tayo munggo, guys, kasi ang bisita pakainin natin munggo. Munggo lang. Tapos pakainin natin sardinas, charot. Hindi yan pakain sardinas, oy. Tapos ayan. Munggo, munggo. Pansit canton, ang dami. So, dalawang tuyo pala in order ko. Dalawang tuyo. Tapos saging saba, guys. Magsaging saba. Ayan. Ayan. So, sala. Ayan na ang bangus, guys. Ayan. I-freezer na lang uli siguro to. Ayan. Oh, tatlong piraso. Ayan. Tapos, lumpia. May lumpia. Ito, maglumpia tayo, guys, ng maliliit. Ayan na. So, guys, ito na ang ating order. Para ibaba natin ating order. Ayan. So na. Ayan na. Thank you for watching.